Bago nga tayo magsimula ng ating video, paki-like and share or subscribe naman ang aking YouTube channel. Ito nga ang inyong manicuristang taga-Bulan, Sorsogon. Ito nga, meron naman tayo ditong panibagong kliyente. Kung nakikita nyo nakabaon ang kanyang mga kuko. Etong aking kliyente ay galing pa sa ibang bansa. Kaya hindi po siya nakakapag-pamanicure o pedicure ng kanyang paa. Kung napapansin nyo, baon na baon na ang kanyang mga kuko sa gilid. Tingnan nyo, hinihinay-hinay ko nga po siya dyan. Kasi nga, masakit. Masakit pa sa breakup ng jowa. Ay, hindi po pala. Sorry. Kuko pala to. Bale, nakabaon kasi siya nga. Yung parang tumutusok na sa laman. Siyempre, yung mga nakaranas nito, siyempre, ramdam na ramdam niyo yung nararamdaman ng aking kliyente. Ayan, bubunutin ko na nga siya paunti-unti. Kasi nga, hindi natin siya makukuha basta-basta. Ayan, inunti-unti ko na nga siya. Medyo nahirapan nga ako rito eh. Pero yan, buong buo nakuha na. Naibsan. Eto nga, tinignan ko nga, chinek ko nga ulit kung meron pa. Yun nga, meron pa ng konti-konti. May natitira pa nga. Ano ba yan? Sinisipon ako. Ano ba yan? Eto, kinuskus ko na nga siya. At chinek ko pa kung merong natira nakakatiting na ingrown. Ayan, kinail cutter ko na nga siya. Kasi kinat ko na nga yung kuko niya kasi ang haba-haba. Kinabukasan pala, aalis na pala si madam. Babalik na siya ng ibang bansa kasi OFW po siya. Bakasyonista lang po dito sa Bulan. Eto na nga. Kung napapansin nyo, may magang-maga siya sa gilid. Pero nilagpasan ko. Kasi linagyan ko muna ng cuticle remover yung hinlalaki. Oops, akala niya hindi ko yan gagalawin ha. Ginalaw ko yan kasi alam niyo na, yan talagang pinaka-prospect sa lahat. Lilinisan ko muna nga siya ng agua oxinada para sure na disinfect ang ating mga kuko na, ano yun, na infected na siya. Kung mapapansin niyo na mamaga, magang-maga nga siya. Ayan, kinat ko nga siya ng nail cut, ng ano ba yan? Ng nipper. Kinat ko nga siya ng nipper. Ayan, kung mapapansin nyo, kinat ko siya ng nipper. So, bali yan, kinat ko na nga ng nipper. Ayan, para makadaan ang ating pusher. Ayan, paunti-unti nga lang. Hinay-hinay nating tatanggalin ang kanyang ingrown. Kung napapansin nyo, fresh na fresh pa yung sugat niya. Doon pa daw yan sa ibang bansa ang kanyang sugat. At tinitiis niya ang kanyang ingrown. Let's see kung matatanggal natin. Ayan.
Ayan, malapit na siya. Agoy! Na, wala pa nga siyang dugo eh. Kung napapansin nyo, ang laki kahit nasa liliit lang siya. Ayan, buo nating nakuha. Successful! Diba? Kinat ko na nga yan. Ayan. Kinat ko na nga para umikli pa yung kuko niya. Kasi matatagalan na naman hindi siya makakapagpalinis. So, bali, ito na nga. Ito na. Dito na tayo sa hinlalaki. Ito kasing hinlalaki ni ma'am. Yung parang bumabaon yung kuko sa gilid ng balat niya. Kumbaga, mismo ang kuko niya ang humihiwa sa balat niya. So, kaway-kaway sa mga na-experience ito na mismo yung kuko nyo ang humihiwa sa balat nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang maigi. Walang kukurap. Yan, kinat ko na nga siya sa gilid. Ayan, inunti-unti ko na nga. Kinat ko pa ulit. Kasi nga, para makadaan ng ating pusher. Ayan. Ayan. Pansin nyo ba na malalim ang gilid ng kuko ni ate? Ayan. Oh. Hinay-hinay lang po. Ayan, hinay-hinay lang. Ang pagtanggal nga ng ingrown, hinay-hinay lang. Kasi sometimes nasisira yung gilid ng kuko niya dahil din sa pagkat. Nagiging overcutting tayo. So, pag andun tayo sa gilid, make sure na pusher na po yung ipupush mo sa loob. And siguraduhin mo lang wala. Ano ba yun? Nabubulol ako? Wala na ding matitira. So, sabihin, magician, mawawala lang yan bigla, hindi ba? So, ito na nga. I do my best para matanggal yan. Naku, yung mga audience ko, sobrang kinakabahan. Kinakabahan talaga. O, ito na nga. Ang pinaka-tools ko talaga sa lahat, yung mapahaba, matulis. Kasi alam mo kung bakit ko yung ginagamit? Kasi nga, yun yung pinaka-effective na pangtanggal ko ng dry skin. So, bali, ito na tayo sa side. Sa isang side, kung mapapansin nyo, yung side ng kuko niya, parang may pahiwa. May guhit. Ayan. Nakikita nyo yung guhit na yan? Yan ang sinasabi ko. So, kung mapapansin nyo yan, ayan. Kasi ang kuko niya mismo ang humihiwa sa balat ng kanyang kuko. Ng balat. Oh, eto. Eto na nga sinasabi ko, nakabaon ang kuko sa gilid ng kanyang balat. Yan.
Ayan, ayan, ayan. Pero alam nyo, napaka-satisfying ng ating ginagawa. Siyempre, ang inyong manicuristang taga-Bulan to the rescue. Ayan. Ayan. Ang sarap naman sa pakiramdam ng ganyan. Ayan, kung nakikita nyo, sobrang laki ng ingrown ni ate. So, nawala nga yun. <laughs> Tumilapon nga siya. Ayan, tumilapon nga siya. Hinahanap ko para makita ng audience ko. Ang dami ko kasing audience dyan. Ayan, nakita nyo? Ang laki. Ang laki, laki. Ang laki, laki ng ingrown. So, yan. Tingnan ko nga kung meron pa siyang tira. May natira pa talaga. Kakaunti na lang. So, let's see kung malaki pa ba o maliit na. Ayan, kung napapansin, baon na baon yung pusher ko dyan. Baon na baon ang pusher. Ayan, ayan, ayan. Ay, dati siyang may hiwa dyan, ha. Hindi kayo ninyo. Ayan, malapit na. Malapit nang lumabas. Ayan, ayan na nga. So, mapapansin nyo, hiwang-hiwa. So, kaway-kaway sa mga nakaramdam ng ganyang experience na mismo ang kuko nyo ang humihiwa sa balat nyo. Ayan nga ang aking magical tools. Pag-push ng aking mga dry skin sa aking mga kliyente. Ayan. Ayan, pinush ko nga yung mga dry skin na titira para naman masatisfy si client. So, take note ha, wala pa yung dugo. Napansin nyo ba? Napansin nyo ba? Oh, wala na kayang dugo si ma'am. Oh, <laughs> diba? Ayan. Ayan. Satisfying yan. Medyo malabo po yung camera ko kasi hindi po yan sa akin cellphone. Kumbaga na full po ang aking phone. Kaya nanghiram ako. Siyempre, papatalbog ba ang inyong DJ Christian? Ang inyong manicuristang taga-Bulan? Siyempre, abroad yan. Malay mo may tip. O, di ba? Malay mo, bigyan ako ng chocolate. Kararating pa naman yan sa ibang bansa. Pero sa totoo lang, maiibsan ang nararamdaman ng ating kliyente. Kasi sa wakas, kahit papaano nabawasan ang kanyang pinoproblema sa kanyang paa. Kung nakikita nyo, hiwang-hiwa, oh. Hiwang-hiwa. Di ba? Kusang nahihiwa ng kanyang kuko. Tingnan nyo. Ayan. Very satisfying ang ating kliyente. Sabi nga sa akin, "Thank you very much kasi natanggal kahit papaano." So, linagyan ko nga ng merthiolate.
Merthiolate nga yung lagay ko, di ba? Kasi kahit papaano, para naman masabing nilinisan natin. So,
Pa-subscribe naman ako ng aking YouTube channel and pa-like na din and comment down below para na makita ko kung sino ang aking mga followers. At thank you sa pagsubaybay. Thank you din sa always na pag-subscribe. See you in my next vlog. Bye-bye. God bless.